So welcome back mga katropa sa ating channel. Sa video na ito, ito troubleshoot natin yung motor ni boss dahil bigla na lang tumirik at nawala na ng kuryente, hindi na gumagana yung kanyang motor. So kung makaka-encounter kayo ng ganitong klaseng problema, masusolusyonan nyo at gawin yung guide itong ating tutorial mga katropa. Boss, ano bang nangyari dito sa ano sa motor mo?
Ah, nung pabiyahe ako biglang huminto. Tapos nung ano, ini-start ko siya akala ko wala siyang gas. Ngayon chineck ko siya, meron.
Ah,
Chineck ko naman yung ano niya, sinunod kong chineck yung sa spark plug, spark plug niya kung okay ba siya, kung nagpa-function ba yung ano niya.
ah, pero pina-check mo na sa ibang mekaniko to, di ba?
Oo, sir.
Ano yung findings nila dyan sa ano?
Una, yung ginawa ko nung ano, yung sa sa may spark plug, ganun din ang ginawa niya. Sabi niya, walang supply ng kuryente.
Hmm.
Ngayon, binaklas niya ngayon.
Ah.
Pagkabaklas niya, nahanap niya kung anong problema sa mga wiring. Tinignan niya ngayon yung C D I.
Ah.
Tapos, sabi niya, ano kaya to? C D I yata ang problema na ito, sabi niya.
Ay, C D I. Ay, ito yung C D I mo na dati.
Oo. Sabi ko, bago pa itong motor ko, imposible namang C D I, sabi kong ganun.
Uh, ilang taon na ba yung ano, motor mo?
Magdadalawang taon pa lang, sir.
Magdadalawang taon pa lang.
Oo.
O, sige, bale, okay lang. I-troubleshoot muna natin ng ano, bago na tayo mag-decision kung C D I talaga ano.
Oo, mag-a-assume.
Ah, sige, sige. So yun mga katropa, step by step, ito troubleshoot natin. At ang findings nung unang gumawa, magpapalit ng C D I pero naghihingi ng second opinion si boss kung C D I ba talaga o hindi. Para malaman natin mga katropa kung C D I ang problema niya, dapat i-troubleshoot muna natin bago tayo bumili ng piyesa. So dito mga katropa sa <clears throat> pagto-troubleshoot natin, dalawa yung aalamin natin. Dapat pasok yung negative doon sa ating C D I at pangalawa, dapat pasok yung positive doon sa ating C D I. Yung pwesto ng ating C D I sa ating Smash one fifteen mga katropa, dito siya banda sa part na to. Kaya aalisin natin tong cover na to. At ito para mas maipakita ko sa inyo na maayos yung pagto-troubleshoot natin, kung paano ba natin i-troubleshoot at paano ba natin malalaman kung C D I ba talaga ang problema o wiring lang. Okay, so tanggalin muna natin tong kaha na to.
Dito tayo mga katropa sa kanyang sakit ng C D I. Yung sakit ng C D I niya mga katropa, ginalaw na nung unang gumawa. Siguro nag-test light sila dito kaya nagsugat sila. Bago natin i-troubleshoot mga katropa yung ating motor, bakit hindi siya umaandar, pag-aralan muna natin kung para saan ba yung mga wire dito at ano ba yung purpose ng bawat wire dito sa sakit ng ating C D I para may idea kayo dun sa mga coding niya. So umpisa muna natin dito sa kulay orange na wire. Itong orange na wire na to, ito yung ating accessories wire ng C D I o siya yung mismong positive ng ating C D I accessories wire. Tapos dito naman sa kasunod ng orange na wire, meron tayong blue na mayroong lining na yellow. Ito yung ating pulser o tinatawag na pick-up coil. Dalawang blue na mayroong lining na yellow dito mga katropa. Yung isang blue na mayroong lining na yellow, makapal siya na wire. Iyon naman yung papunta ng ating dito sa ating karburador. So, yung isang manipis na blue na mayroong lining na yellow, nakahilera ng orange na wire ng, ng ating accessories wire, yun yung ating pick-up coil o tinatawag na pulser. Ang susunod natin ay itong ating black na mayroong lining na white. Yung black na mayroong lining na white mga katropa, yan naman yung ating negative o ground ng ating C D I. Yan, black na mayroong lining na white. Ang susunod natin, yung white na mayroong lining na blue, yan naman yung ating papuntang ignition coil dito. Yun, white na mayroong lining na blue, papuntang ignition coil. So ito mga katropa, ang buong hilera nito ay yan yung supply ng ating C D I para magkaroon ka ng kuryente. So sa pagtutroubleshoot mga katropa, magpo-focus lang tayo sa apat na wire na to, o yung apat na hilera na to. Dito sa orange wire, dito sa manipis na blue na mayroong lining na yellow, black na mayroong lining na white, at dito sa white na mayroong lining na blue. Diyan lang tayo magte-test light kung good ba, kung pumapasok ba yung positive natin at kung pumapasok ba yung negative natin. Sa pagtutroubleshoot mga katropa, syempre kailangan natin ng test light. Lagi kong pinapaalala sa inyo na pag magtutroubleshoot kayo, dapat mayroon tayong test light na ginagamit para hindi nahuhulaan yung ating trabaho. Unahin muna natin itong ating orange wire mga katropa. Itong orange wire natin, ito yung ating accessories wire natin at positive ng ating C D I. Kung positive yung hinahanap natin, syempre yung ating clip ng test light, ilalagay natin dito sa body ground. At lahat ng iilaw dito sa C D I ay positive. So test light natin itong ating orange wire, dapat umilaw to at dapat mapasukan to ng positive kapag sinusi natin yung ating susian nito. Susi natin yan. Tapos i-test light natin itong ating orange na wire, dapat umilaw siya. Okay, boss, pakipatay ngayon susi.
Ah, buksan mo. Okay mga katropa, ibig sabihin good yung ating orange wire. Napapasukan siya ng positive at hindi naglulus yung kanyang connection. Ang susunod natin dito mga katropa ay itong ating white na mayroong lining na blue at yung black na mayroong lining na white. Ito mga katropa, pag nagte-test light tayo, yung black na mayroong lining na white, ito yung ating ground ng ating C D I o ground ng ating motor. Siyempre, ilalagay natin itong ating test light clip doon sa positive ng ating battery. Kasi kung hinahanap mo ay ground, ilalagay mo to sa positive ng ating battery. So dito yung ating battery. Ilalagay natin sa positive ng ating battery itong ating test light clip. Ang una nating iti-test light dito sa ating C D I ay itong ating black na mayroong lining na white. Dapat umilaw siya kapag tinest light natin. Naka-positive tayo ng clip. Try natin i-test light to. Dapat umilaw siya. Okay, so umilaw siya mga katropa. Ang ibig sabihin niyan, good yung ating ground. Hindi nawawala yung ating ground at hindi siya nag, hindi siya loose. Ang susunod natin mga katropa ay yung white na mayroong lining na blue. Itetest light din natin yan. So ito yung ating ignition coil. Ayan yung wire ng ating ignition coil. So sa pagtitest light ng ignition coil mga katropa, dapat nakapositive din ang iyong test light clip. Yan, huwag mo aalisin sa positive yan. Naka-positive pa rin tayo at i-test light natin itong ating wire ng ignition coil. Dapat umilaw siya mga katropa. Pag hindi siya umilaw, ibig sabihin mula rito sa C D I hanggang sa ignition coil may putol dyan. So maaari kayo mag-jumper or hanapin niyo yung putol dito sa harness. Try muna natin kung ilaw siya o hindi. Okay, so umilaw siya mga katropa, ibig sabihin good yung ating ignition coil, hindi naglulus, good yung ating ground, hindi rin siya naglulus, at good din yung ating accessories wire, hindi siya naglulus. Meron na lang tayong isang wire mga katropa na hindi pa natetest light, ito, yung blue na mayroong lining na yellow. Ayan yung ating pulser, ito siya, o yung tinatawag nating pick-up coil. So sa pulser mga katropa, dalawang wire palagi ang meron sa pulser. Negative ng pulser at positive ng pulser. Ito yung positive ng pulser mga katropa at ito yung negative ng pulser dito sa kabilang side na to. Sa katapat nitong ating black na merong lining na white. Ayun yung negative ng ating pulser. So ang gagawin natin mga katropa, i-check natin yung ating pickup coil o pulser kung pasok ba yung wiring nito papunta rito sa ating socket ng C D I. Baka mamaya yung pulser natin hindi naman pasok pala o mayroon palang putol dyan at papunta rito sa ating socket ng C D I. So paano natin gagawin yon? Paano natin ititest light mga katropa? Gamit itong ganitong klaseng wire o ganitong klaseng technique. Lalagyan natin ng wire to yung ating negative at itong ating pulser. I-jumper natin na ganyan. I-jumper natin ng ganyan mga katropa. Pag-jumper lang natin kasi itong ating black na mayroong lining na white, ground yan. So papasukan din natin siya ng ground itong ating pickup coil o yung blue na mayroong lining na yellow. Tapos naka-positive pa rin tayo mga katropa. Huwag nyo tatanggalin yung test light clip nyo doon sa ating battery na positive. Try natin i-test light yung ating ground kung meron.
Okay, umilaw siya. Dito umilaw siya. Ngayon, ang purpose natin dito, bakit natin jinumper yan? Pinasukan na natin ng positive tong ating blue na mayroong lining na yellow para malaman natin kung may putol ba dyan o wala. So pag tinislide natin itong blue na mayroong lining na yellow, umiilaw siya dahil napasukan ng positive. Dapat itong blue na mayroong lining na yellow dito sa ating socket ng C D I, dapat umilaw din siya. Kung hindi siya umilaw, ibig sabihin niya may putol dito sa banda rito. Try natin i-test light kung ilaw yung blue na mayroong lining na yellow. So umilaw din siya mga katropa. Boss, try mo ngang bunutin yung wire na tinanggal natin. Yun, namatay siya. So ibig sabihin mga katropa, yung ating pickup coil mula rito sa kanyang harness wire, hindi na puputol yung pickup coil niya. Good na silang apat. I-try natin kung may kuryente bang lumalabas o wala. Kasi walang nawawala rito, walang naglulos. So try natin yung C D I niya. Check natin kung may kuryente bang lalabas o wala. So punta tayo dito sa ating spark plug cap. Alisin natin tong spark plug cap natin. Ngayon mga katropa, good naman yung wiring dyan na troubleshoot natin. Walang nawawalang connection. Try natin kung may lalabas na kuryente. Boss, patadyak nga boss. Sige, lakasan mo. Wala, walang nalabas na kuryente. So walang nalabas na kuryente mga katropa, pero good yung kanyang wiring. So maaaring C D I talaga ang problema, pero bago tayo bumili ng C D I, mayroon pa tayong isang gagawin dito sa motor ni boss. Dahil kadalasan naka-encounter na ako ng problema ng smash na bago, nagkakaroon ng problema yung kanilang ignition coil. Try natin palitan ng ignition coil mga katropa, pero pag wala pa rin lumabas na kuryente, wala na tayong option kundi magpalit ng C D I. Kasi good naman yung kanyang wiring, walang nawawala. Pero bago tayo magpalit ng C D I, syempre ito muna tayo kasi ito madalas na problema ng Smash one fifteen na bagong labas. Okay, so palitan muna natin yung ignition coil niya. So napalitan na natin yung ignition coil niya mga katropa. Ito yung dating ignition coil niya. Subukan lang natin kung lalabas yung kuryente niya. Kung hindi lumabas, malamang C D I na yung kanyang problema. At kung lumabas, ignition coil yung kanyang problema. Boss, try natin yung ano, tadyakan. Kung may kuryente. Ay, susi, susi. Negative mga katropa, walang kuryenteng lumalabas, kaya ang mangyayari, isasauli natin tong ignition coil niya at na-kumpirma na natin na ang problema talaga ng motor ni boss ay C D I. Ngayon bibigyan natin ng option si boss. Boss, ano, mag ano tayo? Conversion.
Oo, sige na.
Pansamantala, habang wala pang ano, wala pang pamalit, convert naman tayo.
Pamalit. Oo. Oo, kasi wala akong pera eh. Wala pang pera eh.
Ah, sige, sige, di bale, di bale. Convert muna natin. Ngayon mga katropa, sira na yung C D I ni boss, na troubleshoot natin at hindi naman problema yung kanyang ignition coil, kundi ang problema niya ay C D I talaga. At least, magpapalit ka man ng C D I, hindi masama sa loob mo o hindi ka napapaisip kung C D I ba, tala- C D I ba talaga o hindi, dahil nag-troubleshoot ka muna bago ka magpalit ng C D I. Ngayon, i-convert natin siya mga katropa sa ibang C D I. Dito napapasok yung ating mahiwagang four pin C D I na lahat ng motor kaya niyang paandarin basta alam mo yung pwesto ng bawat wire. So kailangan natin dito mga katropa na four pin C D I. Lihua na brand, kung gusto niyo bumili ng ganitong klaseng brand mga katropa, yung Makoto na brand ito, genuine na Makoto. Maglalagay na rin ako ng link dyan sa baba ng ating video description kung paano bumili ng ganito na legit na ganitong C D I na ginagamit ko na four pin C D I. Kailangan natin ng four pin C D I, tapos kailangan natin ng four pin na socket syempre kasi four pin C D I siya eh. At dito natin siya ilalagay. So ituturo ko sa inyo mga katropa step by step kung paano ba mag-convert ng four pin C D I dito sa bagong Smash one fifteen natin. At ano ba yung mga dapat gawin kung sakaling palyado, kasi yung iba nagko-convert nito mga katropa, palyado. Kumbaga hindi na nila, hindi na nila tinutuloy yung pagko-convert kasi nga pagkatapos nila mai-convert o tama yung pagkakabit ng wire dito, palyado naman yung under ng motor. So tuturuan ko na kayo kung ano yung diskarte kung sakaling palyado yung pagko-convert nyo, kung ano yung mga dapat gawin pag nag-convert kayo na hindi palyado. Unahin muna natin yung ating accessories wire ng ating dating C D I ng Smash. Itong ating accessories wire mga katropa o yung orange na wire, ilalagay natin dito sa bandang dito sa ating C D I. Sa kanan bandang baba dito. Ito yung ating supply o dito yung connection ng ating supply ng positive ng ating four pin C D I. Ilalagay natin to, yung side na to, dito sa ating orange wire o accessories wire ng ating motor. So ito na mga katropa yung ating orange wire ng ating motor o yung accessories wire natin o yung nagsisilbing positive ng ating C D I. Inilagay na natin dito sa banda rito sa kanan bandang baba. Diyan ang pwesto ng positive ng ating four pin C D I. Ang susunod natin mga katropa, dito naman tayo sa kaliwa bandang baba dito sa part na to. At uh, nga pala yung mga coding ng ating wire sa ating four pin, huwag nyo intindihin yan. Ang iintindihin nyo o yung tatandaan nyo yung pwesto ng bawat wire, huwag yung kulay dito sa ating four pin. Kasi pag bumili kayo ng socket ng C D I, magkaiba tayo ng kulay na mabibili. Hindi hindi kayo makakabili na kasing parehas ng ginagamit ko. So dito na tayo mga katropa sa kaliwa, bandang baba. Ito naman yung pwesto ng ating ground ng four pin C D I o yung ating negative. Dito, ito yung wire na to sa kaliwa bandang baba, ilalagay natin to dito sa black na mayroong lining na white. Ayan naman yung ating ground ng C D I o ng ating motor. Diyan natin siya ilalagay. Ito na mga katropa yung ating black na mayroong lining na white o kaya yung ground ng ating motor, inilagay na natin dito sa four pin natin dito sa kaliwa bandang baba. Ang susunod natin mga katropa, dito naman tayo sa kaliwa bandang taas. Ito yung pwesto ng ating pulser o tinatawag nating pick up coil. Ilalagay natin to dito sa blue na mayroong lining na yellow.
Ito na mga katropa, yung ating pulser o blue na mayroong lining na yellow, inilagay natin dito sa ating four pin C D I dito sa kaliwa bandang taas. Ang panghuling wire natin dito naman sa kanan bandang taas, ilalagay natin to dito sa white na mayroong lining na blue. Ito yung wire ng ating uh, ignition coil. Ayan. Diyan natin ilalagay itong ating huling wire dito sa white na mayroong lining na blue. Ito na mga katropa, yung ating white na mayroong lining na blue o wire ng ating ignition coil na ilagay na natin dito sa ating four pin C D I dito sa taas bandang kanan. So tapos na tayo mga katropa, i-organize na natin para maayos yan tignan. So yan mga katropa, na-organize na natin yung ating four pin C D I, nailagay na natin at try natin kung may kuryente nang lalabas. Boss, pasuyo, pasusi. Yun. Okay, so may kuryente na siya mga katropa. Ilagay na natin yung kwako niya, tapos paandarin natin yung kanyang motor. Ito mga katropa, kadalasan sa mga mekaniko na nagko-convert ng four pin C D I, pag nagko-convert sila, palyado yung motor o palya, palyado yung smash na kino-convert nila. At pag palyado, syempre, inaalis na nila yung C D I, tapos pinabibili na ng bago o ng original yung customer. Syempre, yung customer mag-order pa, katulad dito sa probinsya namin, sa Lingayen, syempre, i-order mo pa to, hindi naman katulad sa Manila na makakahanap ka agad ng C D I na original. So pag nag-convert sila ng C D I na four pin, palyado, nawawala na sila ng pag-asa, yung customer at yung mekaniko kasi nga hindi nila mapatino. Ngayon, ituturo ko sa inyo mga katropa kung ano ba yung solusyon dito sa pag-convert ng four pin C D I. Kung sakaling palyado yung motor na ginagawa mo, ano ba yung solusyon na gagawin natin? Napakadali lang mga katropa. Pero bago ang lahat, ipakita ko muna sa inyo yung sinasabing palyado. Tapos na tayo mag-convert ng four pin C D I. Boss, paandarin natin boss. Nakasusi na. Okay. Ayan. So ayan yung palyado na sinasabi nila mga katropa. Pag binibirit mo, parang nabibitin siya. Parang hindi makaalis o hindi makarevolusyon. Kahit na i-revolusyon mo yung motor, ayaw niya. Pakinggan niyo yung tunog ng tambutso. Yan. Kahit anong birit mo, hindi siya nag-high R P M, kundi palyado lang siya.
So sa ganyan mga katropa, ano ba yung solusyon mo? Kayong iba nawawala na ng pag-asa dyan, hindi na kino-convert kahit anong C D I na ginagamit nila, palyado pa rin yung kanyang motor. Ngayon mga katropa, napakasimple lang ng problema niyan. Dito sa ating pulser o tinatawag natin na pickup coil, dito sa ating sakit ng ating pulser, meron tayo ditong black na mayroong lining na white at blue na mayroong lining na yellow. Ito yung ating pulser. Ang gagawin natin dyan mga katropa, pagpapalitin natin yung polarity ng ating pulser. Kumbaga itong black mapupunta dito sa pwesto ng blue na mayroong lining na yellow, at itong blue na mayroong lining na yellow mapupunta sa pwesto ng black na mayroong lining na white. Pagpapalitin lang natin sila ng pwesto para ma-reverse natin yung kanyang polarity o polarity ng ating pulser. So yan ang mga katropa, naipag-swap na natin yung wire ng ating pulser. Kung dati dito yung pwesto ng ating black na mayroong lining na white, ngayon andito na yung black na mayroong lining na white, tapos yung blue na mayroong lining na yellow, andito na yung pwesto niya. So pinag-swap lang natin mga katropa yung polarity ng ating pulser. Boss, try natin boss ulit. Pandarin mo. Sige. So yan mga katropa, good na yung ating andar na. So ayan mga katropa, ganun lang kasimple kapag nagko-convert kayo ng four pin C D I na palyado, isa-swap nyo lang yung polarity ng ating pulser para tumugma yung firing order ng ating C D I. So ayan mga katropa, tapos na natin i-assemble yung motor ni Boss. Boss, pandarin nga natin. So ganun lang mga katropa yung diskarte dun sa pag-convert ng C D I dito sa Smash na bago, kung palyado, ganun lang gawin nyo dun sa pulser. Pagbaliktarin nyo lang yung kanyang polarity. Paalala ko lang sa inyo mga katropa na yung conversion natin dito, iba pa rin yung performance nung C D I talaga na original ng Smash one fifteen. Pero ang kagandahan dito, habang naghihintay kayo ng order nyo na original, nagagamit nyo na ang inyong motor kahit ilang araw nyo pa o ilang buwan nyo pang gamitin habang naghihintay kayo, walang problema. So yun lang mga katropa, God bless, ingat sa pagwawiring. Sige boss.
Sige boss, thank you ah.
Thank you, sige.